ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Malapit na ang Pasko ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Dakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati at ang namamalit ng salapi. Kumawa siya ng isang panghagupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mga pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataw ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong dawin palengke ang bahay ng aking ama, na alaala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko dahil dito itinanong tinanong siya ng mga Hudyo. Anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito? Pumugon si Jesus, Tibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng tatlong araw. Sinabi ng mga Hudyo, Apat na put-anim na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng tatlong araw. Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Tayat nang siya'y muling mabuhay, naalaala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito, at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo.